Kamusta kakaaro? Kumusta mga boss? Ito ang update sa ating project na ginagawa. Humanap ka na ng pwesto mo at sabayan mo na ng kape. Panoorin mo ang video na to at makinig. Dahil sa video na to, ituturo ko kung paano magkabit ng square downspout. Inumpisa na namin gumawa ng bokelya. Madali lang po yan kakaaro kasi kwadrado. I-pattern nyo ng maayos para hindi kayo mahirapan sa pag-install sa taas. Ganyan po ang kanyang design na downspout kakaaro. Square type. Ibang-iba to sa mga nakikita nyo sa mga daan. Yung mga nakikita nyo na pinaka-common ay circle type na bokelya. Sukatin nyo ng maayos ang taas ng ating bokelya. Dapat po ay accurate ang pagkakalapat para hindi sumobra ang ating downspout. Patapusin mo ang video na to hanggang sa dulo kakaaro dahil marami kang mapupulot na aral at diskarte. Kakaaro, pwede ko bang hingihin ang iyong like at mag-comment ka na rin. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-follow ka na rin. Kalimpangin mo na ang bell button para lagi kang updated sa aking videos. Lubos-lubusin ko na kakaaro at i-share mo na rin ang aking video. Salamat na balbaleg kakaaro. Gumawa kayo ng pattern na square ayon sa sukat na ibinigay nilang downspout. At guhitan nyo ito ng lapis at gumamit kayo ng grinder para mabilis. Ang ginawa kong pagkat dyan kakaaro ay pa-X lamang, pa-X po. At gumamit kayo ng pliers para ito'y tupiin. Pagkatapos yung ma-align, pwede na itong barinahin at ribitan para hindi na ito gumalaw. Sobrang dali lang gawin ito kakaaro, kaya kayang-kaya nyo rin ito kakaaro kung kayo'y gagawa ng ganitong square type na downspout. At barinahin nyo na rin sa kabila para maglapat na talaga, hindi na ito gumalaw. Pwede nyong ipitin ng pliers yan kakaaro para hindi na gumalaw. Pagkatapos, barinahin na natin sa gitna para sure ball na hindi na gumalaw ang ating downspout or bokelya kung tawagin. Ganyan lang kadali ang pag-install ng ating bokelya. Kunin natin yung sample at testingin. Yan kakaaro, swak na swak, quality.
Kung nagustuhan mo ang aking video ngayon, pwede ka bang mag-iwan ng like at mag-comment ka na rin, kakaaro. Maraming maraming salamat, kakaaro, dahil umabot ka sa pinakadulo ng aking video. Hanggang dito na lang, kakaaro. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam, ride safe sa lahat at safety first sa lahat.